Kumusta mga kasaliksik? Ang mga eroplano ay ang pinakamabisang paraan sa paglalakbay, pero napakaraming misteryosong pangyayari dito na talaga namang mahirap ipaliwanag. Kaya mula sa eroplanong pinalipad ng bangkay hanggang sa pagkatanggal ng bubong ng eroplano habang ito ay lumilipad, ay pag-usapan natin ang sampung misteryosong pangyayari sa eroplano. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Santiago Flight five one three. Kung aalamin mo ang nangyari sa Santiago Flight five one three, nakakasigurado akong tataas ang lahat ng balahibo sa iyong katawan dahil sa nakakatakot at nakakakilabot na kwento nito kung saan noong lumipad ang eroplano taong nineteen fifty-four mula sa bansang Germany papunta sa bansang Brazil ay bigla na lamang itong naglaho habang tinatahak nito ang kalangitan ng Atlantic Ocean kung saan kahit na matagal inimbestigahan ng mga otoridad na nangyari sa eroplano ay hindi nila matukoy kung saan ito napunta. Dulot na kahit pa iradar nila ang karagatan ay hindi nila mahanap ang eroplano, kaya't sinasabi na imposibleng lumubog ito. Itinigil ang investigasyon matapos ang ilang dekada na walang resulta, ngunit taong nineteen eighty-nine ay laking gulat ng mga otoridad nang madiskubre nila ang isang eroplano na maayos na nagparking sa istasyon kung saan napag-alaman nila na ito ang nawawalang Santiago Flight five one three. Agad na sinuri ng mga otoridad ang laman ng eroplano kung saan laking gulat nila nang makita nila ang mga bungo ng mga pasahero at ng piloto na maayos at buo pa, na talagang nagpataas ng kanilang balahibo dahil hindi nila matukoy kung paano na kaya nang maglanding ng eroplano kung mga bangkay na lamang ang sakay-sakay nito. Number nine, Malaysia Airline Flight three seventy. Nakakasigurado ako na pag nalaman mo ang nangyari sa Malaysia Airline Flight three seventy ay agad kang maiintriga at mapupukaw nito ang iyong kuryosidad. Dulot na noong lumipad ang eroplano taong twenty fourteen mula sa bansang Malaysia papunta sa bansang China ay bigla na lamang itong nawala sa kalagitnaan ng kanyang paglipad. Ang huling komunikasyon ng piloto sa istasyon ay hindi maipaliwanag na mga signal kung saan nagsimula ang kanyang pagpapadala ng mga tatlumpu't walong minuto matapos nilang makaalis sa lupa. Nadetek pa ng mga otoridad ang ruta ng eroplano kung saan nag-U-turn pa ito at lumikuliko sa hindi maipaliwanag na dahilan at tumaas baba din na talaga namang lumito sa mga tao. Kinalaunan ay hindi na nadetek pang muli ang eroplano na hanggang sa ngayon ay wala pa ding nalalaman ang mga otoridad kung ano ang nangyari kung saan nananatili pa din ang pangyayaring ito na isa sa pinakamisteryosong insidente sa mundo. Number eight, Flight nineteen.
Kung mahilig kang magbasa-basa tungkol sa mga misteryosong pangyayari, ay paniguradong narinig mo na ang lugar na tinatawag na Bermuda Triangle kung saan sinasabi na ang lahat ng lumipad sa taas nito ay hindi na muling nakikita pa. Pero alam mo ba ang pinagmula ng kwento na ito? Ang Flight nineteen ay limang torpedo bombers na nagsasanay noong nineteen forty-five kung saan inutusan sila na magsanay sa kanilang paligid sa kanilang paglipad at agad na bumalik sa base. Ngunit nang pabalik na sila ay biglang nakaramdam ng pagkahilo ang isang piloto na agad niyang ipinaalam sa kanyang mga kasamahan. May isang malapit na eroplanong lumilipad kasabay ng limang torpedo bomber kung saan nakatanggap siya ng mga signal sa mga piloto upang alamin ang kanilang lokasyon, ngunit hindi ito madetect ng eroplano na talagang gumulat at nagpakaba sa kanya kaya't agad niya itong ipinaalam sa istasyon. Agad mga rumisponde ang mga otoridad ay huli na ang lahat kung saan ang limang torpedo bombers plane ay hindi na muling nakita pa. Habang mas dumami naman ang mga insidente na madaming mga misteryosong nawawalang mga eroplano sa lugar na ito na kinalaunan ay binansagang Devil's Triangle o Bermuda Triangle. Number seven. Flying Tiger Line Flight seven three nine. Alam mo ba na mayroong misteryosong pagkalaho ng isang eroplano kung saan kahit na dalawang daang libong milya na ang ginalugad ng mga otoridad ay hindi pa din nila ito nahahanap? Ang nawawalang eroplano ay ang Flying Tiger Line Flight seven three nine na naglalaman ng isang daan at pito na tao noong lumipad ito taong nineteen sixty-two. Ngunit kaysa normal na mga pasahero ay naglalaman ng eroplano ng mga veteranong sundalo na mga eksperto sa militar kung saan talagang nakakagulat malaman na nagkaroon ng problema kahit pa sa kanila. Inakala ng mga otoridad na sumabog ang eroplano sa Pacific Ocean na agad nilang inimbestigahan kung saan ang pangyayari na ito ang tinaguriang pinakamalawak na investigasyon sa karagatang Pasipiko. Ngunit wala pa din silang natagpuan at hanggang sa kasalukuyan ay wala ni isang nakakaalam kung ano ba talaga ang nangyari sa Flying Tiger Line Flight seven three nine. Number six. Pakistan International Flight four oh four. Gaya ng ibang mga eroplano na tinalakay na natin sa ating listahan ay nawala din ang Pakistan International Flight four oh four airplane matapos itong lumipad noong ikadalawamput lima ng buwan ng Agosto taong nineteen eighty-nine kung saan hindi na muli pang nadiskubre ang eroplano o ang kahit na anong parte nito. Ang limampu't apat na nakasakay sa eroplano ay inanunsyo na ding patay matapos na walang kahit na anong balita tungkol sa kanila. Ngunit ang pangamba ng mga otoridad ay ang kanilang hindi pagkaalam sa anong nangyari sa eroplano dahil kahit na ilang dekada na nila itong iniimbestigahan ay wala pa din silang nakukuhang impormasyon kung saan hanggang teorya lamang ang mga nakakalap nilang balita na kahit pa pwedeng maging totoo ay hindi sapat na patunay para paniwalaan ng lahat ng mga tao.
Number five. Varig Flight nine six seven. Tila ba napakadami talagang mga insidente kung saan nawawala ang mga eroplano sa kalagitnaan ng paglipad nito. Kagaya na lamang ng nangyari sa Varig Flight nine six seven na noong ikatatlongpu ng buwan ng Enero taong nineteen seventy-nine ay nawala habang papunta ito sa bansang Brazil mula sa bansang Japan. Ang mga crew members ay mga eksperto habang ang piloto naman ay veterano na sa pagpapalipad ng mga eroplano kung saan may pagkakataon pa nga na nailigtas niya ang pabagsak na eroplano sa pagkakawasak at pagkamatay ng lahat ng mga pasahero. Kaya tinagurian siyang bayani, kaya talagang nagulat ang mga tao matapos lumabas ang balita na nawawala ang eroplanong pinapalipad nito. Number four. Uberlingen. Noong gabi ng buwan ng Hulyo taong two thousand two ay nagkaroon ng insidente sa kalagitnaan ng syudad ng Uberlingen sa bansang Germany na talaga namang gumising at gumulat sa mga tao. Dulot na mayroong dalawang eroplano na nagbanggaan at nagsalpukan sa kanilang kalangitan na gumawa ng malakas na pagsabog. Ang insidente ay naging dahilan para ang lahat ng pasahero ng dalawang eroplano ay mamatay at kahit na sobrang laki ng insidenteng ito ay hindi pa din nakakasigurado kung ano ang dahilan sa pangyayari, kung saan ang pinakasuspetsa ay nagkaroon ng problema sa pagkontrol ng trapiko ng mga eroplano na naging dahilan para matapos ang isang taon mula sa insidenteng ito ay pinatay ang lalaking kumokontrol ng trapiko ng mga eroplano ng araw na iyon at ang sinasabing pumatay sa kanya ay ang isang ama na namatayan ng kanyang ama at dalawang anak dahil sa pagkakamaling ito. Number three. Stardust. Ang Stardust ay isang eroplano na lumipad patungo sa bansang Chile mula sa bansang Argentina na sa kasamaang palad ay tinamaan ng kamalasan noong nineteen forty-seven kung saan bumunggo ito sa Mount Tupungato na agad inimbestigahan ng mga otoridad upang hanapin at tukuyin ang lugar na pinagbagsakan ng eroplano at para na din mahanap ang mga pasahero ng sasakyan sa pagbabaka sakaling mayroong nakasurvive dito. Sa hindi malamang dahilan ay nahanap lamang ang eroplano matapos ang limampung taon na pag-iimbestiga kung saan madaming mga teorya ang nabuo dahil dito, kung saan ang pinakakapani-paniwala sa mga ito ay ang pagkabaon sa yelo ng mga parte ng eroplano kaya't hindi nagawang mahanap ito ng mga otoridad hanggang sa matunaw ang mga nyebe sa bundok dahil sa pag-init nito noong dekada nobenta. Number two, Egyptian Flight nine ninety. Alam mo ba na mayroong insidente na naging dahilan para lagpas dalawang dekada nang mag-away ang dalawang bansa? Ang pangyayaring ito ay ang nangyaring insidente sa Egyptian Flight nine ninety na lumubog sa Atlantic Ocean noong nineteen ninety-nine na naging dahilan para mamatay ang dalawang daan at labing pito na pasahero nito, pati na ang lahat ng crew members ng eroplano. At dahil ang eroplano ay nanggaling sa bansang Amerika papunta sa bansang Egypt, ay nagsisihan ng dalawang bansa kung sino ba talaga ang may kasalanan sa insidente dulot ng hindi nila matukoy kung anong dahilan kung bakit ito nangyari, kaya't para mapanatag ang loob ng mga mamamayan ng kanilang bansa ay sinisisi na lamang nila ang isa't isa upang mabaling ang galit at pagkadismaya ng mga tao. Number one. Natanggal na bubong. Maniniwala ka bang sasabihin ko sa iyo na mayroong eroplano na habang lumilipad sa himpapawid sa taas na dalawampu't apat na libong talampakan mula sa lupa ay bigla na lamang itong nawala ng bubong? Ang pangyayari ay naganap noong ikadalawamput walo ng buwan ng Abril taong nineteen eighty-eight kung saan ang Boeing seven three seven ay natapyasan ng parte ng kanyang bubong na naging dahilan para liparin ang isang flight attendant habang anim na po mula sa walumpu't siyam na pasahero ang nagtamo ng matinding pinsala kung saan walo sa mga ito ang nag-agaw buhay pa. Ang katawan ng flight attendant na nilipad dulot ng insidente ay hindi na natagpuan pang muli hanggang sa kasalukuyan, at dagdag pa sa misteryo ay hindi pa din nakakasigurado kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit nasira ang bubong ng eroplano, kung saan hinala ng mga otoridad ay dahil ito sa katandaan na din ng sasakyan at dulot na rin na hindi ito masyadong naaayos at naaalagaan na naging dahilan para mangyari ang matindi at peligrosong insidenteng ito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Ang pagsakay gamit ang eroplano ang isa sa pinakamabilis at madaling paraan ng transportasyon para marating natin ang mga malalayong destinasyon. Ngunit pagdasal na lamang natin na hindi tayo malasin sa panahon ng ating paglipad dahil posibleng kaysa marating natin ang ating paroroonan ay madala tayo nito sa ating kamatayan. Kaya para sa'yo, alin sa mga insidenteng ito ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.